Hello, hello mga katigangs. Magla-lunch na tayo. Ito yung ano namin, yung gulay namin. Carrots. Solid na carrots. <laughs> Ito isda ito eh. Isda. Tsaka chicken legs. Eh, pero ewan ko kung chicken niya, ang lalaki eh. <laughs> At saka may kanin kami. Kaya masaya, may kanin. At saka yung soup namin ay clam chowder. Tignan natin yung mga clams niya. Ayun. At saka ang aking panulak ay patikim ng pinya ang aking panulak. Hindi ako kumuha ng dessert. Eh, nag-dessert na ako kanina. Mamaya na lang pag ano, last 10 minutes break. Yung dessert. Maraming choices na dessert. Kaya lang marami itong nakuha ko. Eh, hindi ko rin makakain pag ano. Kaya hindi ako kumuha. O sige, kain na tayo. Bye-bye mga katigs.